Ngayong araw nga pala ay kasama ko si Boy Ubo. Magdi-deliver kasi kami ng siomai. Siyempre maraming maraming salamat sa bumili. Naanyayahan nga pala kami ni Boy Ubo na bumalik dito sa dati naming pinuntahang pet shop. Napakasolid talaga ng mga betta nila dito. Sa sobrang ganda ng mga isda dito, pwede nang ilaban sa mall show. Char. So paano guys? Tara! Kaya naman isang umaga, maaga pa lang naghahanda na ako ng pagkain ng aking mga isda. Ito nga palang BBS Decapsulated ang pinapakain ko sa aking maliliit na alaga. Dahil dito mabilis lumalaki ang aking mga baby fish. Eksakto naman mukhang gutom na gutom na ang aking mga pidort na gapi. Nagulat nga ako sa aking nakita. Nagbuga na kasi ng anak ang aking mga breeder. Nakakatuwa lang kasi wala pa akong isang buwan nag-aalaga ng gapi pero nakapagparami na agad ako. Guys, alam nyo ba, itong BBS ay maliliit na hipon. Ito nga pala yung paboritong-paboritong kainin ng aking mga alagang isda. Itong BBS nga pala ay mataas sa protein. Sigurado ako wala pang isang buwan malalaki na sila. Tapos na nga pala ako magpakain at biglang may nagchat sa akin. May umorder kasi ng tinda naming siomai. Dahil maaga pa naman ako na yung magdi-deliver. Sa gusto nga pala mag-avail ng aming mga siomai, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page. Maghahatid din pala ako sa JNT ng order sa amin sa Shopee. Sa makakakilala nga pala sa akin sa daan, mamimigay na ako ng sticker. So paano guys? Tara! Ngayong araw din pala ipupunta kami sa Jisrael Aquatic Fish. Bibigyan daw kasi kami ng isda na may-ari. Kaya naman nandito na ako sa gulod para sunduin ko si Boy Ubo. Ang kaso lang pagdating ko sa kanila parang ayaw niya sumama. Galit na naman sa akin to kasi late na naman akong dumating. Bago yun, dumaan muna kami dito sa may Mabuhay. Dito kasi nakatira yung umorder sa akin ng siomai. Mabuti na lang kompleto yung address na ibinigay. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Mary Ann sa pag-avail ng aming produkto. Siyempre dahil followers natin sila, nagbigay na ako ng sticker. Dahil dyan, big big shoutout nga pala sa inyo. Bago nga pala kami umalis, naririnig ko nga pala si Boy Ubo. Sinisiraan niya nga pala ang tinda kong siomai. Kaya naman agad na ako nagmadali. Pupunta naman kami sa kabilang barangay. Umorder din kasi sa akin si Tita Lani ng siomai. Big big shoutout nga pala kay Tito Santi. Naalala ko dito na nga rin pala yung pupuntahan naming pet shop. Mabuti na lang guys, naabutan namin yung may-ari. Big big shoutout nga pala kay Kuya Paeng. Pinakita niya nga pala sa amin ni Boy Ubo yung bago niyang trophy. Nakakuha nga pala siya ng dalawang second place. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung isda na sinali niya sa show. Ang tawag nga pala dito ay Galaxy. Ito naman yung tinatawag na Samurai. At dahil dyan, tinuruan nga pala kami ni Kuya Paeng kung paano mag-aalaga ng betta. Napakadami niya nga palang award na natanggap pero humble pa rin siya. Nagbebenta rin pala siya ng mga iba't ibang uri ng gapi. Kaya nga pala kami nandito ni Boy Ubo dahil bibigyan kami ng isda ni Kuya Paeng. Alam niyo ba guys, sa mga oras na yan nahihiya ako. Dahil marami naman daw siyang alagang betta, mamili na lang daw kami kung ano ang aming gusto. Halos lahat nga pala ng betta nila dito ay quality. Kaya naman sa mga gustong mag-alaga ng isda, pumunta lang kayo dito sa Jisrael Aquatic Fish. Sinisigurado ko sa inyo na gamot ay laging bago. Char. Pinasyal din pala kami ni Kuya Paeng sa kanilang likuran. Saktong-sakto nga pala ang kanyang lugar sa pag-aalaga ng isda. Napakalakas nga pala ng hangin dito at napakaginhawa. Dito ay nag-aalaga din siya ng kitikite. Ito nga pala yung pinapakain niya sa kanyang mga betta. Maraming salamat nga pala sa pamerienda. Hindi na nga pala kami nahihiya ni Boy Ubo. Masama daw kasi ang tumatanggi sa grasya. Ang kaso lang guys, pati yung pagkain ko na disgrasya. Namili na nga pala si Kuya Paeng ng isda na ibibigay sa amin. Binigyan niya nga pala ako ng babaeng betta para pwede nang paitlogin. Ang tawag nga pala sa isda na to ay yellow fancy mustard. Ang tawag naman sa babaeng betta ay yellow base. Magbibigay din daw siya ng isda kay Boy Ubo. Nakakatuwa nga kasi pati talisay extract hindi sa amin nakaligtas. At dahil dyan, maraming maraming salamat nga po pala sa biyaya. Bago nga pala kami umuwi ni Boy Ubo, dumaan muna kami sa JNT. Ipapadeliver na kasi namin yung mga in-order sa amin na magsa Shopee.
Puro mug niyo in-order, yung mug ko hindi in-order.
Ang dami kong bag, hindi nyo in-order. Puro mga idol nyo in-order. Umorder kayo sa akin ng mug.